Panalangin upang tulungan ng Diyos. Ang mga salungat ay laban sa akin, O Yahweh, sila ay iyong ngang digmain. Ang iyong kalasag at sandatang laan, kunin mo at ako po ay iyong tulungan. Dalhin mo ang iyong palakol at sibat at sila'y tugisin hanggang sa mautas. Sabihin mong ikaw ang tagapagligtas ng abang lingkod mo, O Diyos na marilag. Silang nagnanasang ako ay patayin ay sa iyo ay iyong igupo at iyong hiyain. At ang nagtatakhang lumaban sa akin, hadlangan mo sila at iyong lituhin. Gawing parang ipa na tangay ng hangin habang tinutugis ng sinugong anghel. Hayaang magdilim, dumulas ang landas, ang anghel ni Yahweh sa kanila'y wawasak. Niwalang dahilan ang hangad sa akin. Ako ay ihulog sa balong malalim na ginawa nila upang ako'y dakpin. Hindi nila alam sila'y mawawasak, sila'y mahuhulog sa sariling bitag. Sa hinukay nilang balon sila'y lalagpak. Dahilan kay Yahweh ako'y magagalak, sa habag sa akin ako'y iniligtas. Buhat sa puso ko'y aking ihahayag, tunay ikaw Yahweh ay walang katulad. Iniingatan mo laban sa malakas ang mga mahina't taong mahihirap. At sa naaapi sila'y ililigtas. Ang mga masamay nagpapatotoo at ang nagpaparatang ng hindi totoo sa pagkakasalang walang malay ako. Sa gawang mabuti, ganti ay masama, nag-aabang sa akin at nagbabanta. Kapag sila'y may sakit, ang ginagawa ko, nagdaramit luksa at nag-aayuno, at nananalangin na yuko ang ulo. Para bang ang aking idinadalangin ay isang kapatid na mahal sa akin. Lumalakad ako na ang pakiramdam wari inuulila ng ina kong mahal.
Nagagalak sila kapag ako'y may dusa. Sa aking paligid nagtatawanan pa. Binubugbog ako ng di kilala. Halos walang tigil sa pagpaparusa. Natutuwa silang ako'y maghinagpis. Sa galit sa akin, ngipin nagngangalit. Hanggang kailan pa, Yahweh? Hanggang kailan pa kaya, O Yahweh, maghihintay ako sa mahal mong tulong? Iligtas mo ako sa ganid na leon, sa paglusob nila't mga pagdaluhong. At sa gitna niyong mga kapulungan, ikaw, O Yahweh, pasasalamatan. Pupurihin kita sa harap ng bayan. Huwag mong tututulang ang mga kaaway, tutulutang ang mga kaaway, magtawanan sa aking mga kabiguan. Gayon din ang mga may poot ng walang dahilan, magalak sa aking mga kalumbayan. Sila kung magwikay totoong mabagsik, kasinungalingan ang bigkas ng bibig, at ang ginigipit taong matahimik. Ang paratang nila na isinisigaw, ang iyong ginawa ay aming namasdan. Ngunit ikaw, Yahweh, ang nakakabatid. Kaya, Panginoon, huwag kang manahimik. Ako'y huwag iiwan sa paghihinagpis. Ikaw ang gumising, ako'y ipagtanggol, iyong ipaglaban ako, Panginoon. O Yahweh, aking Diyos, sadyang matuwid ka, kaya ihayag mo ako'y walang sala. Huwag mong ipahintulot sa mga kaaway na sila'y magtawa kung ako'y mamamasdan. Huwag mong pabayaang mag-usap-usapan at sabihing, "Aba, gusto namin ganyan." Huwag mong itutulot na sabihin nilang siya ay nagapi namin sa labanan. Siyang nagagalak sa paghihirap ko, lubos mong gapiin, bayang malito. Sila ay nagpapanggap namang mas mabuti, hiyain mo sila at siraan ng puri. Ang nangangasaya sa aking paglaya, bayaang palaging sumigaw sa tuwa. Dakila si Yahweh, tunay na dakila, sa aking tagumpay siya'y natutuwa. Aking ihahayag ang kanyang katuwiran, sa buong maghapon ay papupurihan.